meron akong isang tanong, ah, pasensya na kayo, kailangan ko itanong to. Kung meron man pong isang bagay na sa inyong tingin ay tinatanong nyo ng utang na loob sa uh, Pangulo, uh, sa Presidente, o sa pamahalaan na ito, ano po yun kung meron man, ah? Well, yung kanyang dalag, yung kanyang isa personal o sa politika? Personal po, personal. Ah. Ay, eh, siyempre, pinakamalaking bigyay ginawa niya para sa amin, yung paglibing ng aking ama sa libingan ng mga bayani. Yun ang pinaka-importante mm -hmm. para sa amin, para sa pamilyang Marcos, siyempre, at matagal na namin yung ipinaglaban yan. Eh. At uh, ngayon, ngayon pa lang, kahit na yung ibang presidente na nakaraan, kahit sa uh, uh, tinuturingan namin kaibigan, at sinasabi eh, gusto nilang gawin, o papayag sila, si si President Duterte lang talagang uh, ang nanindigan doon sa kanyang unang salita na dahil nasa batas siya nasa rules yan eh dapat uh, dapat uh, si Marcos uh, sa libingan ng mga bayani na eh hindi, hindi habang <laughs> sa kasaysayan ng pamilyang Marcos din na namin makakalimutan niya. Mm. Kumbaga siya lang yun ng nga ako sa inyo na tinupad. Parang ganoon. Sa uh, lahat-lahat ng iba, sinasabi, gagawa natin ang paraan, titignan natin. And siguro sincere hmm. naman talaga sa iba, pero syempre may, may pwersa ng politika. Eh.